Nagpalit ka na ng long wire. Nagpalit ka na ng AdPro, Ceramic Pro, pinarekta mo na yung mga wirings ng stator mo, pero namamatayan ka pa rin. Lagi yan nangyayari, lalo na yung mga Aerox V1 na umabot na ng mga 5 years mahigit. NMAX V2 rin na 5 years old na ngayon mga sir. Pinalitan mo na ng ganito. Bumili ka na ng ganito. Nagpa-long wire ka na. Tapos, nagpalit ka rin ng ganito, yung tinatawag minsan na ceramic junction box or most likely known sa Philippines as AdPro. Tapos, ganun pa rin. Namamatayan ka pa rin mga sir. Meron akong papakita sa inyo yung component ng stator na siya yung napupundi katagalan ng motor. So, ito yung luma nating stator. Pakita mo dito, Jade. Luma nating stator, ito yung socket ng ating customer. Mapapansin nyo, walang sunog ha. For almost 6 years, 7 years, wala siyang sunog. Pero namamatayan pa rin siya. Ito yung tinatawag natin na stator assembly. Sa stator assembly, hindi lang ito yung dapat nyo iniintindi. Meron kayong makikita nakayakap na sensor. Mga mekaniko ang tawag nila dito CKP, pero mas mahabang term niya is crankshaft position sensor mga sir. Ang problema kasi ni Yamaha mga sir, hindi siya nagbebenta ng original na ganito na nakaseparate sa stator. Anong nangyayari, Sir Mel? Bibili ka ng brand new na stator. Ito mga sir, brand new to from Yamaha na naka-long wire na siya. Okay? Nabibili ito ng mga 6,000 to 7,000 pesos depende sa supplier nyo. Ito kasi yung CKP. Okay? For the longest time, ang Speed Up Garage mga sir, never kaming nagbenta ng CKP. Kasi iniiwasan namin yung back job. Kapag nagpalit kasi kami ng CKP, usually maabot lang siya ng 1 month, 2 months, minsan pa nga 1 day, 2 days namamatay na yung mga motor natin kasi wala kaming mabiling matino na CKP mga sir. Kaya ever since, for the span ng almost 5 years mga sir, ang lagi namin nare-recommend sa customer, original na Yamaha para walang back job. So ngayon, may sagot na kami ngayon. Okay, ito pala yung CKP pag nakatanggal siya. Okay? Ito yung likod niya. Ito yung nakayakap sa stator. Itong mga kulay itim na to, they are attracted to magnets. Pag umikot yung magneto natin, siya yung nagbibigay ng pulse para magkaroon ng kuryente yung ating ignition coil at mag-spark yung ating spark plug. Ngayon, itong sensor na to, napupundi to. Okay, katagalan. Kasi electronic siya, eh, JD, oh, makikita mo rito, electronic siya. And ang electronics, they are prone to wear and tear after ilang years, ilang months. Minsan pag defective pa, hindi nyo paghihinalaan na CKP pala yung problema. Ito, long story short mga sir, meron na tayong i-introduce sa inyo na Japan technology. At ito, tested ko na to for almost 10 months mga sir. Ito yung Toyota Tsusho sensor CKP natin mga sir. Pakita ko sa inyo. Meron na ako ngayon pagkakatiwalaan na CKP. For the longest time mga sir, almost 1 year ko to in R&D. Open natin.
Ayan siya. Crankshaft position sensor, plug and play mga sir. Again, sino mga kailangan nito? Yung mga Aerox NMAX na pag ginagamit yung motor nila, biglang namamatayan sa kalsada. Mag-accelerate, tapos biglang patay. O kaya, di ka pa nakakalayo ng bahay, biglang namamatay yung motor mo, may lumalabas na check engine. Pwede rin walang lumalabas na check engine, pero biglang namamatay yung motor mo. Baka ito na yung problema mo. Bakit? Kasi nagpa-add pro ka na, nagpa-long wire ka na, nirekta na yung wire mo para rito, pero namamatayan ka pa din, namamatayan ka pa rin. Baka ito na yung problema mo mga sir.